Ang dami na namang naka-buy one take one sa S&R, kaya tara, samahan nyo kaming mamili ng iba naming kailangan sa bahay. Kasama ko nga ang buong pamilya, ako nga lang ang may membership card dito pero pwede ko naman silang isama nang wala ng extra charge. Ang sarap mamili ngayon dahil bawat aisle na puntahan namin ang daming naka-buy one take one. Ang ganda nga ring mamili sa S&R kasi marami silang produkto na wala sa ibang grocery pero dito meron. Pati nga mga gamit sa bahay, mga pang-organize, houseware, naka-buy one take one na rin. Pati itong madalas sold out na lifetime table, may stock sila ngayon at naka-buy one take one na rin. At ito pang mga pinapakita ko sa inyo, puro rin mga naka-buy one take one, mix and match pa. So kahit magkakaibang kulay or variant, pwede. And yes, pati mga appliances, buy one take one na rin. Kaya pwede mo nang isama si kumare mo, best friend mo, maghati na lang kayo. At ito pa nga yung ibang pinamili namin dito. At kung gusto nyo ring malaman yung presyo ng mga promo nila dito, in-upload na namin ang aming buong shopping vlog sa aming YouTube channel, Team OGAD Vlogs. At yan nga, nagbayad na kami. Nasa 16,000 ang bill. Yung mga kailangan lang talaga kasi yung mga ina-add to cart namin. Then namimili pa kami sa ibang grocery store. Kumain lang din muna kami bago umuwi. And again, ang aming buong grocery vlog nasa aming YouTube channel na Team OGAD Vlog. Pwede nyo nang panoorin after this video.